Hello mga Wangs! Nandito naman tayo sa may Bacoor, Cavite. Sila po ngayon ang sponsor sa Cavite Historical. Alam mo naman, pag sinabing Bacoor, Cavite is yayamanin. Kaya ngayon mga Wangs, ang dami nilang pagkain. So ito lang naman yung mga pagkain nila mga Wangs. Ayan, oh, hindi ko kilala kasi yan, basta ganyan, oh, masarap. There, may mga fruits, may mga kakanin. Over there ang mga kakanin. At saka, hindi mawawala ang cake. Where is the cake? Over there. Ayan ang mga cake. Mm, ang daming cake. Balik tayo sa kakanin again. Ayun mga wangs, ang dami nilang kakanin. Masarap, sarap. Ayan. Unlimited po ito mga wangs ha. Kung, kung gusto mo pang kumuha, kuha ka lang ng kuha as long as you want. Ayan, may coffee din sila. Bongga-bongga kaya mga wangs, busogera ang person. Busog na busog ang person for today's video. So, and I thank you.